Daddy, Daddy. Ano ikaw excited? Ano yan, Daddy?
Farm.
Farm. Nano tame yan?
Farming.
<laughs> Ano?
Farming. Siyempre.
<laughs> Ayan. Nilagyan niya ng net kasi para pag lumaki na siya. Ayan. Para hindi siya kakainin ng mga karas. Yung mga anong tawag doon? Yung kulay itim na ibon. Ayan. Malaki na, meron na. Ito yung aming curry. Ayan. Ayan ang ano, mini farm ni Yamamoto. Ayan. Kailangan babayan para kahit malakas ang hangin. Ayan. Welcome to our channel. Ayan. Yamamoto Lifestyle Family. Ito yung aming kamatis, tomato. Meron na siyang mga bulaklak. Ayan, konti na lang. Ayan. I-harvest natin yan sa tamang oras. Ayan. Ayan. Yan ang aming, tawag doon, talong. Ayan. Ayan. Tapos yun ang aming, ayan, ang aming boss. Ayan, nakakatuwa, diba? Ayan, nakakatuwa. Ito yun naman, ito naman ang oregano dito sa Japan. So, meron akong bagong, ano, may bago akong tinanim na, ayan, nilagyan, ayan ang ating strawberry. Nilagyan na natin siya ng harang kasi para hindi tayo unahan ng ibon. Ayun, meron na siyang bunga. Ayan. Ito ang aming, ito naman yung tinatawag na momiji. Ayan. Ito yung tinatawag na momiji dito sa Japan. Ayan. Ayan. Ang ganda niya. So, malaki na rin yung ating sili. Ayun! Namumulaklak na. Malapit na rin siyang mamulaklak. Ayun, meron ng nakalawit na bunga. Ayan. Ayan, ito ang ating okra. Ayan. Yung okra natin. Ayan. So, ito naman ang ating Lemon. Ayan. Ayan. O, diba? Marami tayong ano, kahit sa maliit lang na lupa, pwede tayong ayun. O, ayan. Kailangan natin siyang itago kasi para hindi tayo maunahan ng mga karaas. Ayan, ganyan siya kaganda. Ayan ang ating mulberry, kung tawagin. So, next, meron tayo ditong blueberry. Ayan. Maliit lang ang ating blueberry, pero tingnan niyo naman. Meron na siyang mga bunga. Ayan. Kailangan palakihin at alagaan natin yan. Para happy ang life, di ba? Ayan. Ang ganda, nakakatuwa. Nakakatanggal ng stress. Adi, okay ka na dyan? <laughs> Siyempre, kailangan alagaan. Oh, ayan ang ating Yamamoto Lifestyle. Thank you!
Bye-bye.